Sa ating pong regional news, Idol, ilang mangingisda sa Masinloc, Zambales nahihirapan pa rin uh, makapangisda sa West Philippine Sea dahil sa presensya ng C C G. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera.
one oh four point seven I F M. Report!
Hanggang ngayon, pahirapan pa rin ang ilang mangingisda sa Masinloc, Zambales na makapangisda sa bahagi ng West Philippine Sea, partikular na sa Bajo Masinloc o Scarborough Shoal, dahil sa patuloy na presensya at pagbabawal ng Chinese Coast Guard o C C G. Narito tayo sa bahagi ng Masinloc, Zambales kung saan dito madalas dumadaong yung ilan sa mga fishing vessels na ginagamit itong mga mangingisda. At aminado ang ilan sa mga mangingisda natin ngayon na pahirapan ang pagpasok sa West Philippine Sea para manguha ng mga isdang kanilang maaaring kitain. Ayon kay Anthony Collado, isang veteranong mangingisda, Disyembre nitong taong twenty twenty-four nang mas lalo pa silang higpitan ng C C G. At itong mga huling buwan, tuluyan na raw silang pinagbabawalang pumasok sa nasabing lugar.
Bale ano ma'am, apat sila ma'am. Isang ah, Chinese Malaysian, yun yung nagsunod sa amin. May video nga ako eh. Tapos, ah, meron tayong Navy doon. Naki, naki ano din sila, umaga nakarating kami doon. May Navy doon na four four one zero ang tatak. Yung Navy, sinusundan niya yung malaking barko. Tapos yung iba, siyempre, isa lang niya. Yung iba, doon nakaharang sa amin.
Dahil dito, napipilitan ang mga mangingisda na pumalaot sa mas malalayong bahagi ng dagat na nangangahulugang mas mataas na gastos, mas mahabang oras na palaot at mas matinding panganib. Patuloy ang kanilang panawagan sa pamahalaan na paigtingin ang proteksyon at pagtindig sa karapatan ng mga Pilipinong mangingisda sa sariling karagatan. Umaasa rin sila na sa darating na SONA ng Pangulo ay mabibigyan ng konkretong tugon ang isyu ng soberenya sa West Philippine Sea na araw-araw nang sumasakal sa kanilang kabuhayan. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak R M N.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.